Ayan, mga amla, oh. Ano pa bang kulang sa akin? Nivea. Vaseline. Ayan, marami ditong panghaplas. Masakit ang katawan. <laughs> Oh, ayan, oh. Bili tayo ng gamit sa kinang papaya, oh. Magkano? 765. Oh, ang laki, oh. Laki. Ayan, mga kulon. Pili na kayo. Kulon, kulon, oh, ito, oh. Benz Cologne. Pang baby. Pero ginagamit ko.